So ayan mga boss, may ipe-flex lang ako sa inyo. Bali may dumating ako ditong uh, parcel na mga pait from Japan and then with hammer. So ayan, tingnan nyo, bukas na siya. Ayan, so talagang sulit na sulit yung pagkakabili ko dito mga boss. So papakita ko sa inyo yung mga pait, ang gaganda. Ayan. So unahin natin tong martilyo na to. Itong martilyo na to mga boss is rare. Kumbaga, bihira na natin makikita dito. So long hammer siya and then short yung kanyang uh, claw. Ayan oh, ang ganda. So yan yung uh, tatak niya. Ayan oh. Meron din siyang uh, Japanese letter na ukit. Ayan, siguro yung brand natin, hindi lang natin maintindihan. And then kita nyo, napakaganda. So itong martilyo na to mga bossing, halata mo na napakatagal na nito kasi kita natin bakas yung uh, marking nung gamit nito na wala na yung uh, yung nakikita nyo, di ba, sa martil, sa mga martilyo minsan may nakikita tayo mga cross-cross na ganyan para hindi dumalas yung pako. So ako sa kanya, pudpud na, pero yung ulo niya, ito, hindi nagbabago. So meaning, napakaganda, matibay ito. So isasama natin sa koleksyon ng uh, martilyo to. Naparami ko ng koleksyon ng martilyo mga boss, papakita ko rin sa inyo. And then dito, ito nga palang parcel na to mga boss, nabili ko to sa halagang two thousand five hundred lamang. So binili ko na kasi doon sa mga pait na pinakita niya sa akin. Itong ganito mga pait, tumingin ako dati nito sa tindahan ng Japan Surplus, mga gamit. Ang halaga ng isang gantong pait is nakakahalaga ng five hundred to seven hundred pesos. Samantalang ito, ang dami, fourteen pieces with hammer, two thousand five hundred lang. So kaya binili ko na. Ayan, hindi na ako nagdalawang isip na bilhin. Ayan siya, ang ganda ng pait niya mga boss, oh. Hindi na yun yung marking niya, yun, oh, Japanese letter. So medyo lumabo na, matama kami, katagalan na rin to. And then matalas pa siya. Talas oh, ramdam ko pa yung talas niya. And then ang ganda, nasa good condition pa. Tingnan niyo yung pait na to, ang daming kaganda ng mga pait na binili ko ayun oh. Ang kakapal pati. Tapos meron pa siya mga maliliit oh, tamang-tama pag uh, dating sa mga woodworks natin ng mga maliliit na gawain, woodworks, ayan, meron tayong mga maliliit na pait. Ayan pa oh. So kita nyo, ang gaganda. Diba? Puro quality. Ito pa. Ito. Ha, napudpud na yung uh, pangalan niya. Pero ang ganda pa rin. Sabi, sulit na sulit. Ayun no. Oh, halos may tatak lahat. So talagang made in Japan to, kaya quality. So nag-iipon ako ng mga ganitong gamit made in Japan na surplus second hand. La, mahilig akong bumili ng mga ganitong manual tools na galing sa Japan kasi alam ko yung quality ng uh, gamit from Japan. Talagang hindi tayo mapapahiya nito mga boss. Ayan, gaganda. Tignan nyo. Kagandahan nito, good condition lahat. Hahasain lang natin to para medyo tumalas-talas pa, pero matatalas pa sila. Ganda.
Sulit na sulit, oh. Imagine niyo, two thousand five hundred lang, fourteen pieces na pait. So grabe. Buti pumayag yung seller natin. Ang gaganda, oh.
Pang fifteen yung ano, martilyo.
Mo. Hmm, laki. Tataba.
Ay.
Hmm. Yan, oh. Ganda. Oh, sulit na sulit yung pagkakabili natin dito. Talagang hindi tayo luging-lugi. Nag-ask pa uli ako sa kanya. Nagpapahanap naman ako sa kanya. Mga martilyo pa ulit. And then hulog kasi nag nangongolekta ako ng mga hulog mga boss, tsaka martilyo. And then mga ganito mga pait. Ayan. So yan, maraming maraming salamat sa panonood. Ang gaganda nito mga boss. Kung gusto niyo umorder, pakikilala ko sa inyo yung seller natin. Message niyo lang ako.
Pangbigay ba?